Ito na nga ang aming day three dito sa Cagbalete Island. At umagang-umaga after ng breakfast namin, eh kami ang nakatoka na maghugas. So nakikita nyo naman, napakabait naman ni Ma'am Pearl. Ay
Ayan, sa kubo kami guys. May pasyente po kami. Doc, ano pong ano niyo sa kanya? Ano pong...
Lilibor.
Naglilibor.
Naglilibor na.
Tawagin si Foreman!
Oo, mamaya.
Tawagin si Foreman! Wala dito eh.
<laughs> Ibang labor. <laughs>
Tawagin na si Foreman.
Lilibor.
Foreman pala, Foreman.
Ayan. Sa kubo kami guys. Ayan o. Sama namin yan.
May buntis, may pasyente.
Ayan. Mali.
Sinama sa video.
<laughs>
Papalit lang ah.
Ayan. One, two, three.
Lakas niyo kay kuya, si kuya nga.
Oo nga, meron.
Yeah. Hindi masakit ah. Ano lang, spark.
Hindi siya masakit yan, parang
Di pag biglaan, mas maano, mas malakas.
Spark lang.
Gusto ko klase
Si Cassie, si Cassie, si Cassie.
parang ano lang.
Spark nga lang. Dali na.
Hindi man siya masakit.
O, ikaw, ikaw, ikaw.
Ayaw ano, ay.
Oo.
Si kuya!
<laughs> Ako lang, ako lang.
Hindi, hindi mo maramdaman eh.
One, two, three.
Wala.
Oh, wala na eh.
Pangalawa sa pangalawa.
Wala ito.
O si Kuya.
Hindi nga, hindi nga. Wala nga yan. Oh.
Ah! <laughs> Ah! Magte-take a picture for my birthday. So, ayan, nakadamit kami ng white because I want white.
Picturean mo muna yung bahay, tara na.
Yeah, papakita ko sa inyo yung bahay. Thank you so much. Papakita namin sa inyo yung bahay na nabili namin. Kanina lang. Bumili silang bahay dito. Si mother, si father.
Ko lang buka na. Kaya ano dyan, oh.
Dito guys.
Lagi ko pag malamok yan, suotin niya.
Pakita ko sa inyo.
Mamayang gabi.
Di pa maayos yung hair ko.
Picturean mo na.
Later na yan. Where? Uh, this one.
Videohan mo na lang.
This one is the house na binili nila mother. So, wala na nakatira dyan. Bali, may bahay na kami sa Cagbalete, guys. Taga dito na rin kami. Ayan siya. Ito, yan. Yan. And then sa likod. So, ganyan siya kalaki. And then here. Yan, aayusin na lang yan. Yan, hanggang dun. Tapos dito. Tapos ayun, diba? Tagal na wala nakatira dyan. Sakto kahapon binenta. Isang araw. Tapos, binili na nila mama. Kalahati na ng daanan, guys. Kapag nasa ganto na, talahiban.
Relocation tayo. three thousand good ang population.
Nasa gitna na tayo ng daan papuntang beach. Ay, mapakita ko sa inyo.
Kami yan, uy, dalawang born again lang ang nandito.
Say hi to the video.
Hi! Woo! Okay guys, no?
<laughs>
Napakasaya itong araw na to kasi hindi rin masyadong mainit.
Yeah, dito.
Sakto lang.
Saan ka papunta?
Sakto lang, tamang-tama lang.
Sa kanya. Parang pabukid ko.
Mm.
Relocation?
Tinutulis na tayo.
Yan. Na maliligaw kapag di mo alam dito. Kaya may guide tayo, ganyan.
Ah, relocation talaga?
Iba pa.
Pero pala.
Bakit siya relocation, Dave? May nirelocate na mga tao?
Opo.
Galing naman saan?
Diyan lang din po, diyan po sa loob ng pader. Pati po dun sa tinatawag na ano yun.
Ah, dati. Tinirhan din yan
Ah.
Wow, ang lalim.
dati.
Oo, oh, marami.
Yes.
Mm.
Sa gilid. Ayun, wala.
Bukas pala to?
So, wave to.
Nagbubukas to?
Welcome to Gloria.
Look, along the way.
Ayun o, ayun o.
Ano mo na? Anong ano yan, day? Tininghi, plaka.
Ooh. Why?
Saan yung tininghi?
So, baha.
Halo.
Baha ang ating pakay.
Inilaw, sinuba.
Ano yung tininghi, Dave? Ano yung tininghi?
Hindi ko po alam.
Sari-sari nga.
Yan. Okay na. Lagpas ng malinis. Lapit na. Lapit na ako. Bago tayo makarating, guys.
Aray!
May mga pagsubok tayong dadaanan.
Nadulas ako.
Ah, wala nga yung lubi nga, oh. Wala masyadong bunga.
Yan. Tignan nyo kami. Huwag kang kumapit sa akin, ah.
Sa gilid.
Pero pag saging,
Yan. Para matigas ang
pwede, dili ka hawak sa ano.
Huy!
Doon sa gilid. Yan.
Tapos pabalik-balik kayo dito
Hindi, dandan lang.
Ah!
kanina? Ang lupit niyo.
Hindi, ligo naman sila.
Sira na yung tsinelas ko.
Saka ano naman to?
Ay, kung doon sana tayo dumaan.
Si Kuya Lloyd.
Matagal nga din doon. Basta pag
Uy, Lloyd.
Hindi sinabi.
nagbibid,
Ayan. Surprise nga daw eh.
Wala eh, sanay na daw kasi siya sa baha sa lakeside eh.
Success. Ah!
Kaya hindi na big deal sa kanya yung baha na yan.
Yeah, true.
Oh, isa pa. Ala, ang dami.
Dalawa pa.
Dami. Dalawa pa, guys. Dalawa pa.
Meron pa sa unahan?
Pero malapit na tayo.
Pero malapit na. Pero dalawa pa talaga.
Ba't yun kasi sinuot mo, alam mo namang
Nakalimutan ko dagat pala.
magpaa ka na lang. Ayun.
magdagat naman tayo.
Pang picture.
Nakalimutan ko dagat pala pupuntahan.
Eh, wala pa naman bintang tsinilas dito. Wala.
Wala na?
Sa'yo talaga yan si Kagi magsalita.
Ha? Wala na daw, guys. Safe. Safe ang ating white dress.
Pag nag-utos yan, walang pupo yan.
Hmm.
Dito talaga.
Bisaya talaga yung ugali.
Nahuhulas ng aking ano, face.
Halong ilwaranggo yan.
Let's go! We're here at the beach. Hubas pa, guys. Ibig sabihin low tide pa. Maganda pang picture.
Ar!
Yan.
Walang may-ari yan. Maganda.
So, ano, babaw
Meron.
Ah, hibas na nga.
ng dagat.
Mapatay.
Look.
Ah, doon na yung cemetery.
Chupa na yun.
Sama ko.
Ay, Pastor Melvin ay. Dito, dito siya nakahuli. So, kaya
Pamilya.
Batal, batal yun. Apo yung kanina yung sinasabi ni Roman.
Ah,
ba?
nakita.
Hindi kaya to.
Ah, kasama pala natin to. Amoy Cagbalete.
Hi guys! Tapos na kami mag-pictorial. I-follow nyo na lang ako sa Facebook, I G, Aini Pearl Malazarte Pobador, and I G ko is Aini Malazarte. For my birthday, since next next week na yon. So yun talaga yung request ko, yung mag-picture kami family para meron ipapa-photo album again. And ayan, tapos na ako mag-picture ng for my birthday. So ngayon, hiningal ako. Ngayon, maliligo na ako sa dagat. So syempre, di ko naman kayo madadala sa dagat. Since magsiswimming lang naman talaga kami, yun yung activity namin for today. So, ayan, hubas pa, low tide pa siya. Mamaya tataas yan kasi four pa naman. So, maya maya tataas din yan. Okay, I'm gonna go swim. See you later. Hi guys! Pauwi na kami. Tapos mag-swimming. Nag-aaway na aso doon. Nag-aaway na aso doon si mother. We're going home. Madilim na. And dito na kami nag-swimming, swimming.
Ay, dito gusto pumunta ng babaeng aso. Kaya sunod sila.
Tara na. Let's go home and let's eat our dinner and let's take a rest for tomorrow again. Hi guys! Gabi na. At naghahanap kami ng bakery at tindahan. Kasi nag-crave kami ng ako ng tinapay. And sobrang high tide oh.
Umaabot kaya yung high tide dito?
Sobrang taas ng tubig. At kakain na dapat kami pero kailangan bumili ng necessities ng babae nila mother. Nagpabili sila sa amin. Kaya naglalakad kami, hanap tindahan. Gabi na. Hey guys, ulam namin pusit. Ay, octopus.
Ay, pugita!
Ito yung huli, no?
Pugita.
Pugita.
Tapos, may isda din.
Isda
Ayan oh, masarap.
Ito yung nahuli. Yan yung mga huli ng mga bata yung
Nagmamantika pa.
Yan ay.
kasama natin.
Day.
Oo, oh, ito yan nahuli nila. Pero
Yan oh.
Yan, yan po.
Kuha ang ano.
Wow!
Ano to?
Kuha ang ano be.
Kanuping.
Lagay mo sa ano ha.
Yan oh.
Wow!
Mm. Eh. Eh. Sige. Tingin-tingin lang. Yan oh.
Hi vlog! Mag-hi vlog kayo sa akin.
Yan. Yan. Yan ang ating mga ano, bisita. Galing pa po yan sa ano, ibang bansa.
Galing pang America.
Nagbakasyon lang. Grabe.
Wow!
Opo, galing.
America.
Ito po galing to sa ano, Taiwanese, Taiwan.
Ito may
Taiwanese.
Yan, ito Japan.
ito galing.
Galing yan sa Japan! Ito galing sa Japan!
Ah, ah ito Japan, Japan.
Kasi si Nobita yan eh!
Sorry pala. Yan, mo, sabihin mo mushi mushi.
Nobita!
Uy, may ano?
Sabihin mo mushi mushi.
Sawadee ka.
Sawad.
Ano pala, Thailand pala yun.
Yan. Si Cassie, oh.
Ano?
May napkin ay ni?
Hmm.
Ay, di ba na sinabi sa'yo?
Hindi mo nakita, mami? Binigay ko. Ay, sinabi
Hmm, Paprank kayo.
Hmm.
Sabi Aini, it's her
Sabi kasi gabaan eh.
Hmm.
idea.
Ito si Cassie talaga, mata.
Sabi niya, ba't niyo binigay agad? Sabi ko, ginamit na kasi yung magic word.
Pila, pila ni, with wings ni?
Hulaan mo magkano?
forty-eight.
Ay, nakita pala.
Hulaan mo magkano forty-eight.
Nakasulat pala.
Hmm.
Unsa man. Magaan pala.
Ganyan kasi si Papa.
Unsa man na.
Mahal man ang ano whisper talaga.
Kasi binulungan eh.
Yan, oh. Yan. Yan guys, grabe ang ulam, lantak.
Di nakita mo yung tumbler ko. Hala ka.
Hmm. Okay.
Ay, sabaw tayo.
Yan, salamat kay Pastor Melvin, ang ating sponsor.
Ito yung mga nahuli ng bata ya. Yung
Hmm.
Kain na tayo
kasabay natin. Ang lupit, no?
Yan, oh.
guys. Wala pang suklay guys.
Ang dami din eh, no?
Hmm.
Kanina nga pa, pahagis lang sila,
Bumili kami
Magkano po bili niyo?
tapos gano'n lang ng gano'n.
tinapay pa.
No?
Mamaya tikman mo.
Magkano po bili niyo, Brad?
Ang lupit eh. one forty.
Hmm.
Guys, oh. Pugita.
Ito mangang.
Oh, ganyan siya kaliit. Tikman natin.
Ang lupit.
Taste test.
Ang laki oh.
Oh.
Laki. Dapat nahuli ka na din ng ganito kanina.
Pakita mo.
Nung di ba kasama mo?
Oh.
Paningi.
Sarap nito. Nawiwili kapatid eh.
Ano to, bangus?
Kaya, tinan mo yung huling-huling tatlo
Mm.
Yeah,
sana yon,
Sarap.
pastor.
yung
Sarap na
Kahit
maagaga pa.
luto.
ma, maano, ma, maano na yan ang puwit mo sa halas.
Anong isda to? Mami, anong isda to?
<laughs>
Uy, may pick-up line ako. Brad.
Chewy.
Pastor!
Ay, oo.
Ano ito, magpipi, magtatalasi ka, nakatayo, nagaganyan.
An? Oo nga.
Hey!
Oo.
Yari.
Oh, siya pa naman ang...
True.
Hmm.
Isa.
Tuta.
Butos.
Oh, si Aini wala na eh.
Pag malaki, pusit na ikanin.
Di.
Ah.
Unawain mo to. Eto.
Kaya nga.
Oh.
Pugita.
Oh.
Yung isa.
Pugito.
Yun, oh. <laughs> Oo.
Ah, iba. Iba to.
<laughs>
Hmm.
Iba.
Yari, nakabidyo, nakabidyo.
Okay ba yan?
Iba yon, iba yon guys, iba
Hmm.
Yeah,
yon.
Oo.
August
sinasabi ko eh.
Iba.
nine yun ah.
Oy, may pick-up line ako.
Ano naman, nagsusulo. Uy, anong pangalan nun?
Hmm.
Oh, dito ka.
Mm.
Maro?
Dito ka, Pogi.
Mar, Mar, sa Friday pa pong uwi natin na.
Dito ka. Ay, nagsusulo ka, wala kang ano dyan.
Baka nagtampo ka eh. Di, aw.
Dito ka na, oh.
Biyernes pa.
Mahala kayo sa buhay ninyo. Uwi na ako.
Kanya-kanya muna talo tayo. <laughs> Kanya-kanya.
Mga gutom eh.
You know? Di halatay.
Nandiyan na kayo para sama-sama kayo.
Sarap, guys.
Hmm.
Ang sarap dun sa baybayon, ma. Liwanag.
Mm, dito ka.
Doon kami muna.
Tapos ng dagat.
Yun, oh.
Doon muna tayo no, tatay.
Yun.
Doon tayo mag-uno.
Nag-uuna tayo, di ba?
Ah, doon tayo mag-
Hmm.
Doon tayo mag-uno.
Yan guys. And thanks for watching.
La, matulog kayo. Pag di, abot kayo ng baha doon, di kasama kayo sa pagtulog.
Bye-bye.
Ay, doon sa kalagitnaan.
Mm.
Sige, pwede doon eh.